Ano nga, ito na nga yung set ko yung Dabarkads. O, diba? Tulog pa rin. Kanina pa dumating si Meow, pero ayan, nakahiga pa rin ako dito sa ano, sa bodega namin. Koko, antok kasi. Binubun kasi ako ng papa ko matulog kaya, ayan, antok na antok ako. Wala kasi siyang pasok. Katsu, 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 katsu. O, diba? Sarap na sarap ako sa ano, napirot. Ayan, wala na pala akong collar. Tinanggal na nila yung collar ko. Siyempre, <laughs> balahibo ko, buhol, buhol. Ay, ay, ay. Ay, shush, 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 shush. Ay, nabait, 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 nabait. Di ba, ang sarap? Ang sarap na rin niya. Ang balahibo ko po, oh. Tingnan niyo naman, oh. Nagagalit na naman. Ay, nagagalit na naman ako sa Meow ko, oh. Ay, nabait mo ko? Nabait, nabait na yun eh. Heto. Sige, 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 sige. Baba na ako, baba na ako, baba na nga ako sa ano, sa sala. Tama na yung tulog ko, baka wala na ako itulog mamayang gabi. Aalis na naman sila Meow mamaya, oh. So, ang pogi-puti po, Dabarkads. Oh, ayan ang dinosaur, dinosaur, dinosaur. Ang pangit ng mukha ng dinosaur. <laughs> Oh, ito, dinosaur. Ah. Ah. Ina boy. Okay. Kiss mo, kiss, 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 kiss. Kiss. Ay, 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 uhod, uhod. <laughs> Ay, ang laki, laki ng bibig, laki bibig. Ah, musang, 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 musang. Yan eh. Uod, uod. Yaw. Pogi. Pogi ka ba? Favorite! Napirot pa more! Ah, chika, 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 chika. Ay, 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 ay. Pumunta. Ay, shush, ay, shush, shush, shush. Achuk, achuk, achuk. Ay! Ay, ay, ay. Pogi ah, pogi ah. Ang laki ng mukha, ang laki. Ay, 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 ay. Kalamat pa more. Bye! Tulog na, tulog na, tulog na. Bye!